Na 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 na. Husay ko talagang gumupit. Pero di lahat ng uri ng cut ay aesthetic tignan. Sa dinami-raming problema ang kinakaharap natin, dumagdag pa ang mainit na usapin tungkol sa 2025 State Universities and Colleges budget cut. Budget cut?
Ayon sa National Expenditure Program, idineklara ng Department of Budget and Management ang mahigit 14.48 billion pesos na tapya sa pondo ng mga SUCs. Sa madaling sabi, 113.75 billion pesos ang inilaan para sa sektor ng edukasyon ngayong 2025, kumpara sa 128.23 billion pesos na budget allocation noong taong 2024. Mas mababa ito ng 11.29% kung maihahambing sa nagdaang taon. Sa katunayan, pasok sa top 10 ang BulSU pagdating sa mga unibersidad sa Pilipinas na tunay na apektado ng budget cut na ito. Nangunguna naman ang BulSU sa buong Central Luzon sa matatapyasan ng budget.
Ibig sabihin, mas malaking pera ang maibabawas para sa mga state university. Mas maliit na naman ang tsansang matugunan ang mga suliranin sa edukasyon.
Ang kabuuang tapyas para sa maintenance and other operating services sa mahigit 23 SUCs ay umaabot ng 516 million. 25.7 billion naman ang ikinaltas mula sa capital outlay o ang cost to build facilities, services, and infrastructures sa tinatayang 55 SUCs. Kaya napipilitang i-commercialize ang mga SUCs na ito para matugunan ang mga deficit na kinakaharap nila taon-taon.
At kailangang magtipid.
Gayunpaman, tinutulan ito ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Nitong ika-29 ng Agosto, nang maghain ng resolusyon ang Kabataan Party List at ang mga legislators ng Makabayan Bloc na maibalik ang halaga ng maibabawas sa budget para sa sektor ng edukasyon. Layunin din ng resolusyon na magkaroon ng increase para sa nasabing sektor mula sa 6% ng gross domestic product ng Pilipinas o katumbas ng 1.53 trilyong piso.
Balita ko, may pabibo sa pagkuha ng kaperahan ah.
Hindi pwede naman eh. Ay, huwag ka masapaw.
Tama! Dahil habang pababa ng pababa ang budget para sa edukasyon, tumaas naman ang allocation para sa defense sector na naging 419 billion para sa taong 2025, kumpara sa 278 billion noong taong 2024. O di ba? Parang spaghetti lang, pababa ng pababa.
Makinig
Parang ano po, nababawasan po yung budget para po magpatayo ng bagong building. Kasi po kada year po, mas dumadami po yung students. So parang nagkukulang na po sa bawat room kada ano po, kada year po.
Makakaapekto po ito kung gaano po karami yung magiging susunod na magiging scholar ng BulSU. Sa tingin ko po, makakatulong po yung gobyerno dito kung bibigyan po nila ng pansin yung iba pang mga sektor ng mga na tong school po at yung pag ano po, pag hindi po nila pagka-cut ng budget kasi sa pag bibigay po ng konsiderasyon sa iba pang mga pangangailangan ng mga state university colleges. Makakaapekto rin po ito sa mga magiging programa ng BSU at sa mga magiging susunod na estudyante pa po nito.
Sobrang kulang sa rooms, tapos yung mga chairs, yung mga gamit sa loob ng classroom, kulang-kulang din. Parang nagsisiksikan na kami sa isang classroom. Kaya yung minsan may mga instances din na lumilipat pa kami ng ibang mga building para lang makapagklase. Tapos yung ibang mga teachers namin or profs namin, hindi na natutuloy yung schedule namin sa kanila dahil wala nga kami mahanap na classroom. So malaking ano siya epekto na hindi maganda para sa pag-aaral namin kasi gusto namin mag-aral mabuti. Isa pa siguro yung mga ano restroom din. Bukod sa ano sira-sira palagi, kaya ang tagal-tagal naman sa girls noon, laging punong-puno, tagal-tagal makapag-CR kasi sira-sira lagi yung mga bowl, yung mga bidet, yung buong facility kumbaga, sira-sira siya.
BulSUans, ayon sa Section 5, Article 4 ng Philippine Constitution, the state shall assign highest budgetary priority to education. Hindi dapat armas o militarist agenda ang mas dapat binibigyan ng atensyon kaysa edukasyon. Sa mga paparating na taon, mas lalo na naman maghihirap ang lagay nating mga estudyante, mga guro, at maging buong pamantasan. Magluluklok pa rin ba tayo ng mga trapong politiko? Sundan kami sa official social pages ng Pacesetter. Ako si Cassandra Cabrera at ito ang PEYSPOINT.